Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Jose Maria Alcasid, ang inyong tagapagtanghal. Ihahatid ko sa inyo ngayong araw ang tatlong maikling kwento na nakasentro sa pambihirang impluwensya ni Padre Pio. Sila ay hango sa libro ni Diane Allen na Pray, Hope, and Don't Worry, Book uh, two. Una, makikilala ninyo si Ginang Basso, isang babae sa timog ng Pransya na nagdurusa sa mahinang kalusugan at bumabagsak na negosyo, na nakaranas ng mahimalang pagpapagaling at isang pangitain ng isang pari na pinaniniwalaang si Padre Pio, na humantong sa isang espiritual na paggising sa kanyang komunidad. Ang ikalawang kwento ay nagsasalaysay kung paano humingi ng tulong ang batang si Giovanni Russo kay Padre Pio para sa masakit na karamdaman ng kanyang kapatid na si Maria, na nagbunga sa isang mahimalang resolusyong ipagpaliban ang operasyong itinakda para sa kanya. Bilang pangwakas, matutunghayan ninyo ang tungkol kay Mademoiselle Ginette Esteve o Ginang Esteve ng Pransya na matapos malaman ang tungkol kay Padre Pio at sulatan siya ng liham ay hindi maipaliwanag na gumaling sa kanyang bahagyang pagkaparalisa at kalaunan ay tumanggap ng personal na pagpapala mula sa kanya. Binibigyan din ng mga pangyayaring ito ang malalim na epekto at mahimalang pamamagitan na iniuugnay kay Padre Pio sa buhay ng mga humingi ng tulong sa kanya. Manatiling nakatutok at panoorin. Si Ginang Basso ay nanirahan sa timog ng Pransya. Nagmamay-ari siya ng isang restaurant na dumanas ng patuloy na pagtumal ng negosyo. Bagamat pag-aari pa rin niya ang restaurant dahil sa mahinang kalagayan ng kanyang kalusugan, hindi na ito bukas sa publiko. Ang pagbangon lamang sa kama sa umaga ay madalas na nangangailangan ng sukdulang pagsisikap. Dagdag pa sa kanyang malungkot na sitwasyon, ay iniwan siya ng kanyang asawa. Si Ginang Basso ay gumawa noon ng pagpipinta ng Mahal na Birheng Maria sa loob ng uh, ilang buwan. Naglagay siya ng kabalyete o easel sa kanyang uh, ngayong wala ng katao-taong restaurant at sinubukang magpinta sa kanyang magandang araw ng hindi gaanong matinding pananakit ng kanyang leeg at braso. Inilagay niya ang kanyang puso at kaluluwa sa likhang sining.
Isang araw, nang uh, tinatapos na niya ang uh, mukha ng Birhen, si Ginang Basso ay biglang nagkaroon ng masakit na pulikat sa kanyang braso. Ang pulikat ay naging sanhi ng panghihina sa kanyang kamay at ang brutsa o ang paintbrush ay dumampi sa mata ng uh, Birheng Maria na sinira ang kanyang magandang mukha. Nalungkot si Ginang Basso. Sa sandaling iyon, narinig niya ang isang boses sa loob na nagsasabing, "Huwag kang mag-alala tungkol sa pagpipinta. Nagpapadala ako sa iyo ng isang tao na makatutulong sa iyo. Tumingala ka at tumigil sa pag-iyak." Tumingala si Ginang Basso at sa kanyang labis na pagkamangha, nakita niya ang isang pari sa itaas mismo ng pagpipinta. Nakasuot siya ng kayumangging abito. Tinitigan niya lang ito saglit bago ito nawala. Walang ideya si Ginang Basso kung sino siya at kung bakit niya ito binisita sa kanyang restaurant. Bigla niyang namalayan na ang talamak at masakit na sakit sa kanyang leeg at braso ay nawala. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng tatlong taon na siya ay ganap na walang pananakit. Kasabay nito, nakaramdam siya ng lakas at sigla. Sinabi ni Ginang Basso sa ilan sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa aparisyon na nakita niya sa kanyang restaurant, na inilarawan ito ng detalyado sa kanila. Naisip ng kanyang mga kaibigan na ang pari na nagpakita sa kanya ay maaaring si Padre Pio. Sinabi nila sa kanya ang ilan sa mga detalye ng kanyang buhay at nang makita niya ang kanyang litrato, nakilala niya ito kaagad. Nakaramdam ng inspirasyon sa hindi pangkaraniwang pangyayari, nagpasya siyang magsimula ng isang grupo ng panalangin sa kanyang lugar. Maraming tao ang humanga kay Ginang Basso sa kanyang pagsisikap. Nagsimula silang sumunod at sa kalaunan ay lumitaw ang ilang grupo ng panalangin sa mga nakapaligid na bayan. Nais ni Ginang Basso na parangalan si Padre Pio sa isang espesyal na paraan. Pumedido siya ng napakalaki at magandang rebulto ni Padre Pio at inilagay sa harapan ng kanyang bakuran. Nakikita ito ng lahat ng dumadaan sa kalsada. Ang rebulto ni Padre Pio ay nagpapaalala sa kanya noong araw na binisita niya siya nito sa restaurant at pinagaling siya. Kapansin-pansing bumuti ang kalusugan ni Ginang Basso kaya nagpasya siyang bumalik sa trabaho. Binuksan niya muli ang restaurant at unti-unting gumanda ang kanyang negosyo. Pinatili niya ang pagpipinta ng Birheng Maria na nakalantad para tangkilikan ng lahat. Patuloy na pinagpala ni Padre Pio ang kanyang buhay sa hindi mabilang na paraan.
Si Giovanna Russo at ang kanyang kapatid na si Maria ay lumaki sa San Giovanni Rotondo. Pareho silang miyembro ng Young Franciscans, isang organisasyon para sa kabataan na pinamumunuan ni Mary Pyle, ang mayamang Amerikano na espiritual na anak ni Padre Pio na nanirahan sa San Giovanni Rotondo. Tinuruan ni Mary Pyle ang mga miyembro tungkol sa buhay ni San Francisco de Assis o Saint Francis of Assisi at nabuo sila sa espiritualidad ng mga Fransiskano. Noong si Maria ay maliit pa lamang, isang malaki at masakit na pamamaga ang lumitaw sa kanyang uh, kaliwang bahagi ng kanyang leeg at ang kanyang pamilya ay labis na nag-alala. Ito ay noong mga unang araw bago pa naitatag ang tahanan para sa kaginhawahan ng pagdurusa, ang ospital na itinatag ni Padre Pio. Nangumpisal si Giovanna kay Padre Pio at sinabi sa kanya ang tungkol sa pigsa sa leeg ng kanyang nakababatang kapatid na babae. Sinabihan ni Padre Pio si Giovanna na dalhin si Maria sa bahay ni Mary Pyle. Nagtiwala si Padre Pio na makakahanap si Mary Pyle ng makatutulong kay Maria. Nang pumunta ang mga batang babae sa bahay ni Mary Pyle, mayroon namang makatutulong. Isang doktor mula sa Polonya na madalas bumisita kay Mary ay pinatawag. Tiningnan niya ang leeg ni Maria at nagreseta ng mga tapal na ipapahid sa masakit na pamamaga. Sinubukan niya ang lahat para matulungan siya. Sa wakas, nang mapatunayang hindi epektibo ang paggamot, sinabi ng doktor na kailangan niyang hiwain ang pigsa. Tumakbo si Giovanna pabalik sa kumpisalan ni Padre Pio at sinabi sa kanya ang balita. Sinama niya sa, uh, si Maria. Walang gagawa ng hiwa sa leeg ng kapatid mo, sabi ni Padre Pio kay Giovanna. Pagkatapos ay hinawakan niya ang masakit na pigsa sa leeg ni Maria at nanalangin para sa kanya. Bumalik ang mga batang babae sa bahay ni Mary Pyle dahil gusto ng doktor na makita muli si Maria. Pagdating nila sa bahay ni Mary, biglang pumutok ang pigsa. Walang panghiwa ang kailangang gawin. Si Mademoiselle Ginette Esteve o Ginang Esteve mula sa Royan, France ay dumanas ng paralisis sa isang bahagi ng kanyang katawan. Sinuri siya ng ilang mga doktor, ngunit hindi bumuti ang kanyang kondisyon. Sa wakas ay sinabi sa kanya ng mga doktor na walang magagawa para sa kanya. Isang araw nakilala ni Ginette ang isang lalaking nagkwento sa kanya tungkol kay Padre Pio. Binigyan niya ito ng talambuhay ng kanyang buhay at isang medalyang binasbasan niya.
Labis na humanga si Ginette sa libro at pagkatapos niyang basahin ito, nagpasya siyang sumulat ng liham kay Padre Pio. Dahil sa kanyang bahagyang pagkaparalisa, inabot siya ng tatlong araw upang mabuo ang liham. Pagkatapos niyang ipadala ang liham, nagulat siya nang matuklasan niyang naigagalaw na niya ang kanyang braso at kamay. Pagkaraan ng ilang panahon, siya ay ganap na gumaling. Nagpasya si Ginette na pumunta sa San Giovanni Rotondo para personal na pasalamatan si Padre Pio sa kanyang pagpapagaling. Sa loob ng simbahan ng Our Lady of Grace, nakatayo siya sa gitna ng napakaraming tao at hinihintay si Padre Pio. Sa pagdaan niya sa koridor, napansin niya si Ginette. Sa gitna ng uh, maraming tao na natipon, tinawag niya siya mula sa karamihan. Hiniling niya sa kanya na humakbang pasulong at binigyan niya siya ng isang espesyal na basbas. Sa makatwid, kilala niya at kung ano ang ginawa niya kay Ginang Estebe. At yan po ang kwento na aking nais ibahagi sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At para sa ating mga bagong tagapanood, ay sana po ay uh, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na pa episodyo sa hinaharap. Kung naibigan po ninyo, mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na nais naman kaming suportahan upang lalo pang uh, mapagkakilanlan si Padre Pio at mapalago po ang aming channel, maaari po kayong lumahok sa aming uh, eksklusibong grupo ng mga buwan ng taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang uh, buwanan o lingguhang mga pamisa bilang uh, benepisyo at naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Bukod dito, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang uh, mga misa pong inihahandog para sa inyo ay talagang para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao. Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang uh, mga minamahal niyong yumao uh, sa inyong pamilya o inyong mga kaibigan.
At uh, ang pagbibigay po ng uh, donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account at maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer via GCash. At uh, maaari rin po sa uh, kayong mag-donate sa pamamagitan ng GCash sa aming personal na GCash number na nasa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga impormasyon o mga detalye, mga tanong, maaari po niyo kaming maabot sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At meron din po kaming website sa w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, makakaasa po kayo na la-, kayo po ay laging, uh, kasama sa mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at, uh, bahala na po ang ating Panginoon na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.